Siling bell pepper at saka ano, tsaka yung chicken, ayan pa. Tapos, yan yung iba. Ito yung iba, piniprito ko pa. Ayan. Maiba naman kasi. Pinagbabaran ko sa manok. Paminta, toyo, sibuyas, bawang. Yun lang. Ating tomato sauce, garbanzos. Ayan o, nabaliktad ko na guys. Nabaliktad na. Hinaan ko ng apoy. Ayan. Ayan na, naprito na. Nahango ko na.
Kaya ko gumamit ng mantika guys. Mantika ng manok to. Ito yung sibuyas na kasama doon sa pinagbabarang ko. Sayang naman tapon ko. Yan guys, tomato sauce. Ito guys yung pinagbabarang ko. Mm. Yung toyo. Mm. Palalaputin natin. Lagyan natin ng isang cubes.
Ayan na guys, binuhos ko na dyan yung ano, yung pinirito kong manok. Saka ko na lang yung tatakpan para ang paano lang. Una.